Kita, kita nyo ba mga lods? Ayan, butas yan. Dalawa. Ang posisyon ng kamay niyan, posisyon ng welding rod, pagka ganyan. Dito yan. Yung bukada ng welding rod. So, tignan nyo yung welding rod. Kung saan yung bukada niya. Yung may tapyas. Yan yung iharap natin dito. So, pag ganyan siya. Huwag natin isabay dito sa plansa. Dito. Sa pinagweldingan. Para hindi lumaki lalo yung butas. So, pag ganyan siya. Tapos dito naman. Okay. Tapos tignan nyo yung amperahe din. Pagka mabukol yung mabukol yung welding, ibig sabihin mahina ang amperahe. So ayan. May butas dito. Pag ganyan siya. Huwag, huwag pa ganyan kasi mabubutas lalo. So mamaya testing natin.
Bukol.
Into your eyes,
Yan, so okay na. Ah. Ah, duyan muna tayo mga lods. Yun, so ganun lang yung pag spot ng butas. Kung sakaling mabutas yung pressure tank nyo, alam nyo na yung gagawin nyo. Basta doon nyo punteriyahin sa pinagweldingan. Huwag nyong isasabay yung butas kasi pag sinabay nyo, lalo siyang lalaki. Then kung ah, tawag nito, kung mabukol naman yung spot, ibig sabihin mahina yung amperahe. So lakasan nyo, lakasan nyo konti. Then kung <clears throat> kung parehong manipis yung wini-welding, so ang gawin nyo, hinaan nyo, tapos saka nyo ispat-ispatan. Pag, pag manipis yung, pag parehong manipis yung uh, plansa na tatapalan. Okay, so hinaan, tapos spot spot hanggang sa matapalan siya. Okay. So hanggang dito na lang muna mga lods. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.